To the crew, I offer my heartfelt congratulations.
My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
Ito nga pala mga training na to ng mga magbabarko ay libre lang to dito sa opisina namin. Pati na rin ang accommodation nila. Habang nasa training sila ay libre lang ito at sagot ng aming company. Kasi yung iba galing sa malalayong lugar. So, we provided accommodation para safe din naman sila habang nagtitraining sila. Napakaganda dito sa amin kasi ang dami ditong mga nagtitraining lagi. Ang dami na rin namin napaalis na magbabarko. Ayun. Kumbaga nga, alagang Ship Hotel, ayun no. Ayan, mga nag-graduate sila. Lahat yan may mga certificate. Iba-ibang mga courses yan. Yung mga nag-graduate dito, yung mga nag-aral na yan, libre lang. Kaya kung gusto niya rin na magbarko, so comment down lang at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Support niyo lang ako, mga friendship. Thank you!
Cecilia, thank you for giving us the opportunity na maging parte ng isang kilala na cruise line sa UK and also in the free cruise line industry. And also to the people behind this training, the training program, Ma'am Ruth, Ma'am Joy, Sir Winston, to all the people behind this academy, thank you for granting this kind of training. Because working on board is not an easy life. I have already 4 years experience working in a cruise line and 1 year experience as a ro-ro passenger vessel. And sa lahat, to work on board, work smart, and don't forget to always pray. Because it's not easy when the time you're on board, especially first month nyo, talagang pokpok sa trabaho, maninibago kayo. Malungkot, pero Lahat na makakayanan kasi we're eager to success, especially <clears throat> makatulong sa family. And
You're so cool, this quarter back in this day. The girls get crazy, they wanna be a day. And that